Yo, what's up mga kasir? To this video guys, ayan, meron tayong pupuntahan. Pupunta ako dun sa may gate ng aming subdivision mga lodi kasi nag-aantay sa akin dun yung ating followers guys from Del Pilar, San Fernando, Camarines Sur mga lodi. So kukunin niya na yung ating sinira-sira or de isda mga lodi. So ayan na nga pala si Sir J. Ramon Lim Espiritu mga lodi. So yung nakakulay dark blue mga lodi. So yan siya, si J. Ramon Lim Espiritu. So shout out sa iyo lodi. Ayan, oh, maraming salamat. So taga Del Pilar, San Fernando, Camarines Sur. At syempre yung kasama yung naka-white si Kagawad. So hindi ko natanong yung kanyang pangalan mga lodi. So yan na nga. Ayan, chinecheck na ni Sir J. Ramon. So ang ganda daw ng ating de isda mga lodi. So ayan, pinag-iisipan niya kung saan niya ba ilalagay dyan sa may tricycle mga lodi kasi hindi talaga kasya kahit doon sa likod nung tricycle. So ayan, binigyan ako ni Sir ng tip at syempre binigyan din ako ng dalawang plastic ng para sa ano yan, mushroom mga lodi. So yan yung business ni Sir J. Ramon Lim Espiritu. So tuturuan niya daw ako kung paano magtanim at mag-process ng kabuti mga lodi. So syempre, picture-picture muna kami ni Sir J. Ramon. So ayan. So maraming salamat sir. Nakakatuwa naman at meron tayong mga solid supporter at solid na followers natin mga lodi, si Sir J. Ramon. So enjoy po sa pagpapalipad Sir J. Ramon. So maraming salamat po. Ayan o, shout out po sa inyo. Ayan o, shout out. So syempre, ang nagka-camera niyan yung aking bunso, si Princess. So siya nagka-camera. Ang galing din ni Princess, yung aking tagatalang ng saranggola. So syempre, ang cute niyan, yung aking bunso. At ayan na yung ating mushroom mga lodi. So aaralin natin yan. So isa pa rin yan sa magiging business natin mga lodi, yung mushroom. So maraming salamat Sir J. Ramon. So ayan. So ibigay ko muna yung camera kay Adrian. So ayan, may dumaan na bus mga lodi. So meron kasing bus station na pag-aari ni Platon dito sa may Imperial Pamukid mga lodi. So ayan na nga guys. So tinitingnan ni Sir J. Ramon. So nakita ko medyo nahirapan siya kung paano ba ilagay dyan sa may tricycle kasi baka mabali yung ating de isda mga lodi. So syempre, naisip ko na isuggest sa kanya na ilagay na lang sa bubong ng tricycle mga lodi. So yan o, ilagay lang sa bubong ng tricycle at syempre hawakan na lang yung dulo ng saranggola mga lodi para pag umaandar yung tricycle, syempre tutunog lang yung zumba niya at alalay lang din sa bilis ng pagkapatakbo ng tricycle mga lodi. So yan na nga. So hawakan na lang yan ni Sir J habang tumatakbo yung tricycle nila mga lodi. So maraming maraming salamat po. So yun, sasakyan din, hindi rin magkakasya kasi 6 feet yan. So okay rin yan, mainam at tricycle yung kanilang dala mga lodi. So madali lang talaga ilagay yan sa likod at safe. So ayan na nga, maalis na sila. So maraming maraming salamat po sir at na-inspire tayo na gumawa ulit ng mga bagong design ng saranggola mga lodi. So yun mga guys, ayan, tuloy lang sa pagkapalipad mga lodi at enjoy lang ngayong summertime at syempre ingat-ingat din sa pagkapalipad dahil napakainit ng panahon at iwas tayo sa heat stroke. At syempre uminom ng maraming tubig. At syempre kapag maganda yung hangin at makulimlim, saka tayo magpalipad ng saranggola, mga lodi. So ayan na nga, sumakay na kami kay Kombi. Syempre pauwi na kami dun sa bahay, mga lodi. So maraming maraming salamat yan sa mga solid supporter natin dyan, mga lodi. So abangan nyo yung tutorial na gagawin natin next sa video na to, mga lodi. At syempre hindi ko pa pala na i-upload yung part 2 ng paglipad ng de isda natin, mga lodi, kasi inayos natin yung parisukat nun, mga lodi. So okay na. So nauna lang tong video natin dahil kinuha na ni Sir J. Ramon yung ating de isda, mga lodi, or sinira-sira or langis or disingit daw. Sabi daw, napakaraming mga ano, tawag. So maraming salamat, guys. Next video tayo, guys. Thank you.